May barog yun. <laughs> Ano siya sa ulo?
Mo.
Aro, dugo. Ay, nakadalawa na.
No.
<laughs> Alala, wala na ganti ha. Tatlo to siya.
No.
Wala na ganti. Wala, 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 wala. Ah, wala lang ganti yung isa. Aro, oh, ah, lakas ang buging.
Aba!
Wow, didinig, didinig, hindi dinig.
Nakadalawa, wala, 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 isa lang.
Kaya mo. Ah, oh, ah.
Wala!
<laughs> Nakakarami na, hindi na tumatawa yung isa. Hindi na tumatawa yung isa. Amo. Ah, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Bawi na ako. Bisa mo, bugal-bugal.
Bugal daw, bugal. Hindi mo tumatawa yung isa.
Nakatay yan. Oh!
Ah, nakagati. Pok, patay. Isa, isa, isa. Kailangan lakasan mo eh, para makabawi ka eh.
<laughs>
Pok, ayan na naman, nalala si Jing Jing. Hindi na kumikimo. <laughs>
Umusog kasi para <laughs> eh. Ayan oh, ayan.
Galingan mo. Oh, wala na.
Wala, panalo na ako nito.
Wala nang tsamba, wala nang tsamba niya.
Una lang pa, una lang.
Una lang, una lang. Ewan ko lang makakagati pa. Ah, lakasan mo para makagati. Pok! Ah!
O bakit papalo ka?
<laughs> Ah, ala, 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 ala. Ano? Galingan mo, Gingging, para makabawi. Ah. Aro?
Oo, bugal-bugal.
Aro, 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 wala pa. O, tumatagal yung laban? Tumatagal, ah, wala talaga. Wala talaga.
Oh.
Ro, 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 ilawag mo, inarangan.
Wala! Wala! <laughs>
<laughs>
Oo.
Si Renji, nakakaisa lang eh. Si, si Jing,
Bisa mo, bugal-bugal.
si Jingjing naka, ano na eh. Nakailan nga ni, naapat yata. Nakaapat siya. Ikaw, wala pa.
Di kasi pantay yung ano pa eh.
Sunod-sunod pa.
Apat na sunod-sunod. Yung kay Renji, isa lang siya lang. Di naman dire-diretso.
Di kasi pantay yung ano pa eh.
Paano yan? Wala pa. Ah, patay. Ano naman? Lakasan mo para babawi. Pok, patay.
Ba't dulo?
<laughs> Aro?